B H? Putukan na!
Happy New Year!
Year!
Hello mga kabatang helmet! Happy Happy New Year, no? Naku, grabe!
Yes, Happy New Year po! Akalain niyo yun!
Ilang, ilang tumbling na lang! Wala na si Videographer. <laughs> Pero ayan nga mga batang helmet, si V P Leni, videographer, nagkaroon din ng twenty twenty-four in review.
Mm.
Eto, oh.
Oo.
From January twenty twenty-four hanggang December twenty twenty-four yan. And counting pa.
Oo.
Ang dami talaga nagawa ni V P Leni, no? Ang dami rin niyang mga, maraming mga invitation para maging guest speaker siya, resource speaker, di ba, videographer?
Oo. Oh. Hmm, mm.
Kaya talaga super, napaka-productive videographer ni V P Leni, hindi lang sa pamilya niya, kundi sa buong bansa, videographer.
Oo.
Di ba mga batang helmet?
Mm, oo. Anong memorable para sa'yo?
Kay V P Leni, nitong twenty twenty-four,
Mm. Oo.
Lundag.
Pa, sobra naman yun. Hindi pa nila move on. Ayun. <laughs> Naalala ko tuloy, sino yung nag-attend ng Ateneo event natin? Most of you, sino yung nandun sa Assumption? Ayan, yung Assumption kasi parang Makati supporters lang yon, di ba? Ayun, nandyan, nandyan yung mga leaders ng Assumption event natin. Pero siguro naman after ng Ateneo event, mas masaya na tayo ngayon. Di ba? Napaka-nega nyo naman. <laughs> Pero, dapat positive na tayo dahil yung dahilan kung bakit nandito tayo ngayong hapon ay meron tayong laban na hinaharap na siguro dati kulang yung ginawa natin para malabanan yung napakalaking problema. Pero ngayon, mas naiintindihan na natin, mas alam na natin kung anong dapat natin gawin. And when I say, ito yung laban na matagal na natin hinaharap at napakalaking factor ito kung bakit ganun yung naging resulta ng eleksyon ay dahil sa disinformation. At ang Build Pilipinas, ito yung grupo na siya yung magsispearhead ng ating laban against disinformation.
Sino yung mga Build Pilipinas dito? Ayan, marami-rami na, pero lalo pang dadami after this afternoon. Pero correct me if I'm wrong, ang Build Pilipinas, kahit nung kampanya pa lang ay nandyan na. Hindi pa Build Pilipinas yung pangalan, pero kahit kampanya pa lang ay sumusubok ng labanan yung disinformation, pero alam natin napakalaking mga bato yung binabangga natin. Ngayon, mas naiintindihan na natin yung mga bato. Dati, sinasabi natin, imposibleng mawasak, pero di ba tayo, pag lumalaban tayo, walang imposible sa atin, di ba? Walang imposible sa atin. Yun yung dahilan kung bakit nandito tayo ngayon, kasi alam natin na pag pinagkaisahan natin, yung imposible, magiging posible. Mamaya, um, kasama ko dito sa stage si Board Member Jason Gonzales. Mas marami pa tayong malalaman tungkol sa Build Pilipinas saka sa fight against disinformation. Pero gusto ko lang po sa inyo sabihin na since the campaign, after the elections, yung grupo nila hindi huminto para maghanap ng naaakmang solusyon. Marami sa inyo ang hindi alam na marami sa ating mga kasama ay talagang nag-exert ng maraming effort, nagsasakripisyo ng malaki para alamin kung paano tayo lumaban ng tama. At ngayong hapon, ito yung pag, pagkakaisa ng mga forces. Alam na natin kung paano yun gagawin at iniimbitahan natin yung lahat sa inyo na sumama sa laban na to. Ah, yung aking pakiramdam, kaya kayo ngayong, nandito ngayong hapon kasi ready-ready na kayong lumaban ulit. Tama ba? Ready na lumaban ulit. Pero eto, ikukwento ko lang sa inyo ng konti. Pagpasok ko pa lang sa La Salle, magpapasalamat po tayo sa La Salle Brothers. Nandito forever. Maraming maraming salamat. Yung mga maliliit, hindi ko nababasa. Pasensya na, nahalata tuloy yung edad ko. Ayun, napakalaki. Cycling Buddies. Tama ba? Cycling Buddies, maraming salamat. Talaga po yung mga riders natin, napakalaki yung papel na ginampanan sa ating kampanya. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Ayun, nandyan kayo. Magkakasama pala kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Alam ko na napakalaki ng sakripisyo ninyo noong nakaraang eleksyon. At kayo halos yung nag-umpisa. Ano, nag-umpisa ng trend. Pero hanggang ba ngayon, eto yung tanong ko sa inyo. Ayan, Diwa for Leni, maraming salamat.
Hanggang pa ngayon, pag nagkwentuhan kayo ng mga kaibigan nyo, pareho din ba kayo namin na ila inaalala yung mga masasayang parte ng kampanya? Naaalala niyo pa ba? Para ba sa inyo, alin yung pinaka-memorable na rally natin? Ano yun? Pampanga daw. Ano pa? Antipolo? Ako, Pasig? Ako sa, sasabi, sa mga, ano yun?
Cebu! Cebu! Cebu!
Ah, yung nag-declare daw ako. Makati, syempre, syempre memorable yung Makati kasi yun yung ating meeting de avance. Pero kanina may nagsabing Pampanga. Ano yung pinaka-memory nyo sa Pampanga?
Maraming pasyente, B P!
Marami?
Marami kami pasyente sa Medics!
Ah, marami daw pasyente sa medic. Ang naalala ko naman sa Pampanga, overflowing yung sisig. Kaya baka dahil maraming pasyente, dahil maraming sisig. Ano yung memory nyo sa Pasig?
Good afternoon po.
Good afternoon.
Hi, Sir Jason. Hello. Batang Helmet.
Hello.
Yes po.
Yes, yes. Good to meet you in person.
Uh, yes po, me too. Thank you po.
Yes, thank you, thank you.
Thank you po. Nag-ambush interview ako. <laughs> So, ayan mga Batang Helmet, si Sir Sherwin and si Ma'am Tin, yung nakausap natin, sila po yung super sumikat po sa Cavite Rally. So, eto mga kabatang helmet. Tama ba?
Lundag?
February yun eh. Nang nagkaroon ng launching ng Lundag, di ba mga kabatang helmet, about the disinformation.
Ah. Hmm.
Ayon sa pagkakatanda, this year yon, February twenty twenty-four yon. So, yun ang, oh, na-meet ko siya ulit.
Ah, na-meet mo siya ulit? Ingay mo ulit.
<laughs> Maingay ulit ako at hindi pa rin niya ako nakakalimutan sa kaingayan.
Oo.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, ano pa ba? Siyempre yung mga relief operation, videographer na talagang grabe, nag-immerse na immerse na naman si V P Leni talaga sa mga sa bagyo.
Oo. Hmm.
Kasi 'di ba siya mismo ang pumupunta sa mga bahay para magbigay at magpaabot ng ano, relief op, 'di ba?
Hmm. Oo, 'di ba hindi oo, hin hindi kalimot-limot diyan yung paglusong niya sa baha.
Bagyong Karina, daming bagyo ngayon na malalakas. Yung paglusong sa baha, grabe.
Ah, napaka-immortal niya.
Napaka-immortal talaga videographer, grabe.
Oo, 'di ba? Yung isa lumipad.
Oh. Lumipad saan yung isa? Just...
Hayaan mo na nga yung isa na yan. Ano yan eh?
Bahala siya buhay niya.
Bahala. <laughs> Bahala sa buhay niya. Pero ayan nga si V P Leni, no?
<laughs>
Tsaka videographer, kahit masama pakiramdam ni V P Leni, tuloy pa rin talaga sa pagbibigay ng serbisyo. At take note mga batang helmet ha, private citizen po si V P Leni.
Oo.
Oh, ayan ha.
Mm, hindi siya politiko.
Hindi siya politiko, wala siyang pwesto, wala siyang posisyon sa gobyerno, pero patuloy pa rin siya, videographer, sa pagtulong sa, sa ating mga kababayan.
Mm.
No, di ba mga kabatang helmet?
Opo.
So ayan nga, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer. And magpapasalamat tayo, videographer, sa lahat ng mga kabatang helmet na nakasama, nakilala natin ngayon twenty twenty-four. And syempre, di ba, hopefully makasama pa rin namin kayo sa twenty twenty-five at sa mga susunod pa pong taon. And mega love shoutout tayo kila Sir Boogie, Sir Aisteru, Sir Me and My Music, syempre kay Nanay Maxima, Ma'am Adelaida Del Santo, kay Ma'am Mary Grace Santo, kay Sir Mauricio, kay Sir Red Bansay, kay Sir Von, kay Kuya Dodo, kay Madam Pusong Terapin Jane, <laughs> kay Utol Richard, kay Madam Wifey, kay um, Nanay S P, kay Brother S P, kay Kapitana Net, kay Mars Mary, Pars Marco, si Mami Jakapar, si Sir Eric Bados from Boston.
Yes. Hello po. Happy New Year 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 po. Happy New Year. Happy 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 New Year. Happy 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 New Year. Happy New Ah. Happy New Year. Happy New Year. Ay, oh, do not forget
Yes. Siyempre, Sir Boogie, no? Ayan, nakadalawang beses na si Sir Boogie ng bate.
our Sir Boogie. Happy New Year.
Sino pa nga, videographer? Diyos ko, ang dami niya nag...
Um, ah, kay G, ang ating
Koy G. Sa lahat ng mga nagko-comment, videographer, no? Si Sir Reynanto Santos yata yon.
oo.
Yes, videographer.
Tsaka yung parating nagka-countdown sa'yo.
Sir Ray Valera ba yun?
Ay.
<laughs> Ray Valera. Erwin Valera pala.
Si Rey Valera.
<laughs> Sorry naman.
Ginawa ko singer.
Sige, ba batiin na rin natin si Sir Ray Valera.
O di at least.
Pero ayan, si Sir Erwin Valera, Val Varela, ayan, mega love shout out po.
Ah, hello po. Yeah. Where?
Happy New Year. Eh, sino pa? Ang dami niyo. Pero mega mega Attorney Claire Castro, si The Action Man, mega love shout out, Happy New Year.
Madami. Ah. Doc Cielo.
Opo, syempre si Prof Doc Cielo Magno.
Ay, Doc Cielo, mataas na ang baobab.
Ay, oo, mataas na yung baobab na binigay mo, yung punong binigay mo, Doc Cielo, mataas na siya.
Ah. Ah.
And syempre kay Attorney uh, Dan Gatmaitan sa, yes, sa asawa po ni Prof Cielo Magno.
Hmm. Din Heidi. Yes, hello po.
Tapos si Dean Heidi Mendoza. Happy, Happy New Year, Dean Heidi.
Hello po.
Mega love shoutout. Syempre, twenty twenty-five, hindi natin makakalimutan yan si Dean Heidi.
Oo, huwag kalimutan.
Mm-hmm. Sir Sosimo Forte, kay Jen, sino pa medyo kapar?
Mm.
Kay Debbie, sa lahat. Kay Tito Boy. Kay Tito Boy, Happy New Year.
Hi, Tito Boy, Madam Bell.
Kay Madam Bell, Superwoman, uh, Happy Happy New Year po.
Happy New Year po.
Sir H M B Tube, sino pa medyo kapar?
Direk Malo!
Ay, direct! Mega love shout out!
Siyempre.
Siyempre, sa buong Makabayan Block, Happy Happy New Year po.
Yes. Happy New Year po.
Sino pa videographer? Ang dami natin nakasama this year na Hindi namin na-expect na makikilala at makakasama namin ni Videographer.
Yeah, Mm.
Siyempre kay Attorney Leni Robredo, Happy Happy New Year po, V P Leni!
Siyempre naman.
Sino pa, Videographer?
Siyempre naman ang mga silent viewers.
Ah, sa mga silent viewers, syempre, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Yes.
Happy Happy New Year po. Sa mga nanonood talaga, nanonood lang sila, sa mga kalokohan namin ni Videographer, maraming maraming salamat po.
Siyempre, 'di ba? Oo, oo. Oo. Ayaw niyo mag-comment pero nanonood kayo.
Sa, sa mga bashers, sa mga trolls, Happy Happy New Year sa inyo, mabuhay kayo!
<chuckles> Ba bahala kayo mga troll! Bahala kayo buhay niyo, gusto niyo yan, eh.
<laughs> Mabuhay kayo! Sino pa, Videographer? Ano ba yan? Sa, basta sa lahat ng mga nagko-comment.
Um.
Sa Red Bansai, sa B P L, Birthday Party List.
Oo, ano nga ulit ang birthday party list?
<laughs> Shout out sa inyo.
Happy, happy, happy birthday!
Happy, happy, happy birthday! Birthday party list ito.
<coughs> Naubo.
<laughs> Nagpapu- nagpaputok na si Videographer.
Kate. <coughs>
<laughs> Pero ayun nga mga bata helmet, happy happy new year po sa ating lahat, diba? Ang wish lang naman namin, Videographer, good health sa iyo at sa buong family nyo. And syempre, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always, diba, Videographer? At eto, sama-sama tayo for twenty twenty-five! Let's go!
Yes.
In twenty twenty-five, mamaya twenty twenty-five na, nakakaloka.
Oo.
Magre-reklamo na naman kami sa pinuntahan namin, Videographer.
Ah, magrereklamo sabihin niyo, next year, next year, twelve months?
<laughs> Nakakaloka, no? twenty twenty-five, may naka-line up na ako pagre-reklamo ko. Ano? <laughs> Akala nyo, ha?
<laughs> Humanda kayo, akala niyo kahit paos ako, may maririnig kayo.
<laughs> Hindi ako nagbago! Mas naging malala na yata ako. <laughs> Reklamo. Taxpayer ako! Pero ayun nga mga bata helmet, sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang book nyo.
Oh.
It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oy! Mega love shoutout din kay Tita Jane San Miguel.
Ay, hello po.
Sa lahat ng mga, sa lahat ng mga, oh, sa mga troops, tuwing gabi-gabi na nanonood.
Mega love shout out sa mga troops. Sige, tuloy niyo yan.
Mega love shoutout sa inyo. Happy New Year. Ikampay nyo na yan.
Bill Champ po! Opo, Bill Champions po! Opo! Kami po yun. Kami po. Ay, V P! Napatato ko na, V P, yung pirma mo. <laughs> Sige, go, go! Mickey, dito. Mickey.